Paano daw ba kumita dito sa dropshipping business na ginagawa ko? Yan ang isa sa mga tanong. Napakasimple lang po kumita dito sa dropshipping business. Ang kailangan nyo lang po ay sipagan nyo pong mag-promote or mag-post ng inyong mga products sa inyong mga social media account. Katulad po ng Facebook, TikTok, at Instagram. Then, pwede rin po kayong magtinda sa inyong community o maaari po kayong humawak ng on-hand product. Kasi po, automatic po sa pagkain po natin, katulad po ng Siomai King, Siopao the King, is meron po kayong 20% discount kapag bumili po kayo. Then, sa JC Health Wellness and Beauty Product naman po is meron po kayong 40 up to 50% na discount. So, maaari niyo pong ibenta yan sa inyong mga community, kung estudyante ka man, sa iyong mga classmates, sa iyong teachers, at sa iyong mga kakilala or at mga kapitbahay. At maaari din po kayo makapagbenta ng franchise. Yes po. So, ganun po kasimple kumita dito sa dropshipping business. At pwede rin po kayong kumita pagbebenta po ng ating mga food cart ng House of Franchise. So, napakadami pong kitaan dito sa dropshipping business. Kaya po, tamad na lang po talaga ang hindi kikita sa negosyong to. Kaya po sa mga gusto rin pong kumita at magkaroon ng kanilang side hustle at ng kanilang extra income para mapabilis ang pag-iipon, i-message nyo lang po ako. Dahil isa po ako sa mag-guide sa inyo, katulong po ng aking team, at meron din po tayo mga online Zoom training para tumulong po sa inyo, para po mas maintindihan niyo po yung negosyo to at magawa niyo po ng maayos at of course, kumita po kayo. Kaya po, message niyo lang po ako sa mga gusto rin pong gawin itong dropshipping business. See you in my inbox!